Ms. Santos, magkano ang diniliver mo noong March 24, 2025? Uh, Your Honor, uh, no, no March 24, 2025, 457 million. Si, anong 100 million? 457 million ang dinala sa iyo ng aunt? SIMS. Hindi ko, hindi naman po oh, siguro oh, abot oh, ng gano'ng kalaking SIMS. Hindi mo na million. naman matandaan. In, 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 Alam I mean, mo hindi ka na makakalabas dito. Ah, uh, ipa-plus ko ulit yung katakot-takot na pera kasi confused ako eh. 'Di ba dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor pag na-download sa inyo yung pera from the what, central office or DBM? And di iba directly kumukuha ng pera from the DBM or from the central office? Yes, you sector please. Yeah, Mr. Jen. So, Deo, but, ha, level. Mm -hmm. District Engineering Office. Yes, the release of funds po, uh may level po 'yan. So, kumbay, we call it the operating unit or implementing unit. So, as far as public works is concerned, yes, we release directly the funds to the District Engineering Office. Okay, dito confused ako. 'Di ba dapat yung pag nag-download kayo ng pera through the treasury of course, no? Uh dapat yung D district engineering office na nagbabayad sa contractor. In this case, parang yung contractor na nagbabayad sa district engineering office. Ba't naan sa poder ninyo yung cash katakot-takot? At saka bakit cash? Di ba either pan transfer or cheque? Bakit cash yung dinadala sa tambayan? Bakit cash yung dinadala sa office mo? Now, another point. When was the last time that SINs or Misali Santos uh, delivered and how much to you? Be truthful. Ha? Eh? Apo. Ah, Ito pong taon na to, nag-deliver po, siguro baka mga May po, 2025. Okay. Hindi ko po alam yung exactong so, date. Repress kita, March. A uh, March po. Pasensya na, pasensya na, po. Magkano? Um, More or ali, less? Estimate baka mga 100 million po. Miss Santos, magkano? Ang diniliver mo nung March 24, 2025? Ah, uh, Your Honor, uh, nung, no, no March 24, 2025, 457 million. Si? Anong 100 million? 457 million ang dinala sa Your ng Sims. Your Honor, yun nga po naka... Will you keep lying? When you will stop lying? Hindi po, Your Honor. Hindi ko po talaga matandaan kung magkano yung exact Between 100 figure. and 457, hindi mo makalimutan last March lang? At saka bakit? For what purpose? Ah, uh, pasensya na po talaga, Your Honor. Yeah, po for what, what purpose? Natandaan. Imagine, 100, almost half billion cash. For oh, what purpose? Ah, uh, sabi kagaya nga po nang sabi ko, yan po ay kinukuha ni di Henry Alcantara sa office ko. Hindi nga, sa office mo dinala eh. Sa iyo diniliver. Opo. Hindi niya kinuha. Miss Santos, diretsyo mo diniliver kay Bryce. Yes, Ito. Your Honor. Oh, si. Tama po, Your Honor. Sa office oh, tama. ko po diniliver. Pero, For what purpose? Um, ang alam ko po, collection yun sa project po eh. Bakit dadalhin sa'yo? In, hindi naman po para sa, para sa akin eh. Hindi Tino nga, ba't dadalhin ba sa'yo? Hindi ko tinatanong kung para sa'yo. Bakit dadalhin sa iyo? Ikaw ah, ang kontraktor. In inutos po sa akin ni Boss Henry na i-follow up sa kanya yung koleksyon, Your Honor. Sa iyo dinali. Eh. Kasi kung para kay, hindi ko dina si Engineer Alcantara ha. Kasi pare-pareho ko yung guilty rito. Ang lakas yung magsugal eh. Ah, your Honor, yun nga pong uh, pera na. Alam nyo, di ba pinakita ko sa video, in my privilege speech, naglilimas yung mga kababayan nyo sa Bulacan ng tubig, baha, palabas ng bahay. Kayo nasa casino. Hindi ba kayo nakukonsensya niya? Wala ba kayong, are you really beyond redemption? Nandito na tayo. Andiyan ka na. Deny ka pa rin ng deny. 457 billion. Aside from that, ano, ilan pa yung deliveries mo sa kanya? No, May, May 6, 2025. Magkano po yun? 141 million po, Your Honor. And then? May 23, 2025, 65 million po. And these are all in cash, no? Yes, Your Honor. See? Isang team kayo eh. Magpupunta kayo sa casino, sama-sama kayo. Di ba meron kayo isang punta? Ang nanalo lang si Engineer Henry, kayo lahat talo kayo ng 1.75 billion, uh, million. Natandaan na mo yan? Hindi po, Your Honor. Wala ka nang tatandaan. Po, pa pero posible po. Eh. Pero posible pong nangyari nga po yun. Your Honor. Sa record ng mga kasino, up ka ng 700 million. Pero ang, uh, ang basis lang nito, yung cash to chips and chips to cash. So naglo-launder ka ba? Hindi po, Your Honor. So panalo mo talaga yung 700 million? Hindi ko, hindi naman po siguro so, Aabot abot ng ganong kalaking 700 million. Hindi mo na naman matandaan. In, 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 Alam I mean, mo, po, hindi ka na makakalabas dito Your Honor, nanalo po pero hindi po gano'n siguro kalaki Napakalaki hey, yun po yung na 700 eh. million O oh, ako naman ngayon ang sinungaling Ay eh, galing sa mga hindi, kasino itong record ko Hindi po, hindi po gano'n Your Honor Wala po kung Kasi ibig sabihin 1 na Kasi 1.3 billion Yung chips to cash mo 600 plus million Yung, yung uh, cash to chips mo Nagpapalit ka Ng uh, mahigit 600 million Nag-encash ka over a period of three years, ah, hindi ko sinasabing sabing one hmm. count. Oh. And, nung, Kaya kung titingnan record, up ka eh. Pero I don't think so. Because you you were laundering. In, yung lahat ng dinadala sa'yo, dinadala mo sa casino para, ilon para ilonder mo. hindi uh, po, Your Honor. Lahat ito lalabas kasi, alam mo, nag-file na yung AMLAC sa'yo. May meron nag-issue na yung Court of Appeals ng pre order. In due time, lalabas lahat ang bank transactions mo. Kayo lahat. Apo. Apo. Hindi ka makakatanggi eh, kasi matter of record eh. Kayo lahat. From Engineer Alcantara, Bryce Hernandez, JP De Guzman, Dumasig, lahat kayo. Kasi covered person yung casino eh. Under the law. Apo. You're yung amended. Hindi ba PG Padulyon? That is correct, Your Honor. 5 million pesos ang uh, threshold, sa casino. Huwag yes. ka nang tumanggi kasi may mga record. Lalo ka nababaon sa pagsisinungaling mo, Engineer Bryce. Um, yung doon po kasi sa pagkakasino, totoo pong naglalaro po, po kami. Kaya sagutin mo ulit ang po, bakit sa'yo nagde-deliver ng pera samantalang dapat kayo ang nagbabayad sa kontraktor? Your Honor, uh, kagaya nga po na sinabi ko, ito po inutos sa akin ni Boss Henry. Siya po, pinapapalo po sa akin yung mga collection kay hey Sally. Inutos lang po sa akin dahil ako po ang okay. assistant niya. Okay. Ito. Say 457 billion, a million. Kani-kanino ang part... Kasi meron diyan sa kaliwang portion nakaatado na eh. May mga may mga ano na yon. May mga delivery points na yon. Ika nga ito para dito, ito para dito, ito para dito. Tama diba? po. Tama po. So pwede mo masabihin at least for once, magsabi ka ng totoo. Para kan pa plus mo nga uli yan. Yan, kanino yung nasa foreground, yung mas malapit dito, para kanino yun? Ah, lah lahat po, totally, hindi ko po matanda. Pero meron po akong, yan po kasing papel po, nasa lower yung, right portion yung po yung picture. Hindi po, yung band paper po. Okay. Meron po dyan, yan po, pong, meron po yung malino na picture nyan, meron po nakalagay dyan, ano po, hindi, sabihin mo na lang, para kanino itong mas, ah, ma, mas ano malaki ito? ano po? Ang nakalagay po dyan is Mitch po. Kung hindi po ako, kung hindi po na mali yung pagkakatanda ko, ang sabi po dyan ni Boss, para po kay ano, Mitch Kahayon po yata yun. Sino yan? In, hindi ko po siya kilala, personally, Your Honor. Hindi po talaga. Yusek, Yusek daw po. Yusek. Yusek Mitch Kahayon daw po. Yusek o Congresswoman? Hindi ko po alam. Uh, hindi ko po siya talaga kasi kilala okay. personally, Your Honor. Bumawi tayo sa bandang kaliwa. Tanino naman yon Sige, pakimove nga. Alam mo, this is, this is getting very interesting. Pero nakakagalit. Ito. Mas nakakagalit pag ng ka ng harap-harapan. Pero, Your Honor, sinasabi ko po lahat ng nalalaman ko. You know, huwag mo ako may lulukoy. Hindi I po, been, hindi po. Kalahati ng karir ko, Nag-iimbisiga ako eh. nag intelligence work ako eh. Huwag mo ko lulukohin. Hindi, o hindi sige, po. yung susunod aywa 'yung sa kaliwa 'yung mas konti kanino naman magkano 'yung ano sa tansya mo 1 2 3 4 5 16 you're, million para kay yeah, your honor ang specific po na makakasagot ng mga Hindi na sinagot mo na kanina eh okay. Alam mo na eh 16.5 I mean 'yung 16.5 million para doon sa sinabi mong pangalan yung full name nga, sabihin mo. For Ang uh, nakalagay po kasi dun sa may paper na 'yon nasa yeah. lower right is Yusek Mich. Ang naalala ko pong binanggit ni Boss Henry diyan is Yusek, Yusek, Yusek Mich ka po. Ng hindi ko po alam, your honor. Hindi ko po siya kilala talaga person, hindi rin po. Uh Engineer Alcantara. Magsa mag- mag magtapatan na tayo rito para hindi tayo mahirapan. Sure. abutin tayo hanggang madaling araw dito, hanggang sa sinunod ninyo. Lahat 'to magagalit sa inyo. Ano po, Your Honor? Yung po kasing transaksyon nila sali, hindi ko po talaga alam yan, Your Honor. Uh, never been part of that. Uh, sinasabi naman po nila yan. Lagi po do tinuturo, you, dinadala sa akin. Do Ayun. you confirm that, uh, Sali? Na ang kadil mo, diretso si Bryce Hernandez, hindi yes, si... Yes, Your Honor. Si... So hindi ka nakapagdil kay, kay DE? Hindi pa. Remember, si po. Remember, Bryce si DE Alcantara was transferred to 4A OIC Assistant RD last last June lang, di ba? Kaya yung March, April, May, siya pa yung DE. Ibig sabihin, binabypass mo si Engineer Alcantara? Hindi po, hindi po Your Honor. Kasi po si Engineer Bryce po ang... OIC ko siya, po. starting June. OIC po. District Engineer. Before that, ADE siya. Yes, Your Honor. Isang team sila. Kaya hindi ako naniniwala sa kanila pareho na hindi, na hindi sila nakakaintindihan. Eh. Isang team sila pumunta ng casino. Isang team sila na naghahati-hati. Isang team sila na nangongontrata. Namimili ng lisensya, 'di ba? Paki ano mo nga yung paki-clarify mo ulit yung role mo. Yung tulad ng pagka testify mo last time. Si Engineer Bryce ah, sorry, po kasi. Sorry. Uh, si Engineer Bryce po kasi naging uh, back chairman po yan. Ah, as back chairman. Yes po. Kaya ka nag sa kanya. Yes po. Tinatawagan lang po ako. Okay. To your knowledge, magkano ang uh, magkano ang share ng uh, back? Yung buong back, wag na yung chairman, buong back. Alam ko po yung honor 6%, 6%. percent? 6 6%. Ilan ang share ng DE o yung mismo district engineering office? Kasi Ilang porsyento? Kasi po yung 6% po na yun sa back po pag nagbibig po. Yes. Nagbibigay po ng 6%. Para sa kanila magkano? Wait, Alibaw, lamsam or hiwa-hiwa ba yun o lamsam na sila lahat sa buong District Engineering Office? Ano po kasi, basta po MPB po, ang alam ko po, 6% po yung sabak. Okay. Pag po flood control, ang alam ko po, po 8.5. Ah, mas malaki? Yes po, Your Pag Pagpambaha? Yes po. Kasi mas substandard P o kaya ghost? Tapos, saka, Your Honor, sila Engineer Bryce na po nagbibigay po kasi noon eh, hindi naman po ako. Ah, okay. Mm -hmm. Pero hindi na ako kwento sa iyo mm -hmm. kung magkano yung distribution kung kanino. Wala naman po siyang nakikwento anyway, sa Anyway, I believe akin. you because you've been uh, forthright ever since, ano? At least today. Yes, ano You want to say something? Uh, Your Honor, ang napupunta po sa opisina dun, out of dun sa, 6% is 4% po. Tapos 2% pinambabayad po dun sa mga yung mga sumasali o oh, yun po tama sahod po ah yeah. uh, tapos your honor yung sinasabi po ng boss ko na magkano hindi magkano sa proponent meaning yung nag-insert uh, ang ang pinape-prepare po ni boss don kundi nga po 25 30% po depende po sa kausap niya 25 to 30 sa funder, yung proponent yes, magkano boy. sa passing through sa pass through yung, yung district representative yung pass through po ang alam ko po 6% 6% eh, yun oh, po. na nga yun sa privilege speech ko eh Opo. O, paano ko nalaman yun? Kaya huwag kang magsisinungaling ang sinasabi ko sa iyo. Eh. Hindi, na, hindi po, Your Honor. Ah, hindi, sumula ngayon. Huwag ka na magsinungaling. Opo. Hindi po ako nag... <laughs> Asensya na po kayo. Your Honor, meron po ng isang papakita picture ahead, na, ano, na magpapatunay na alam po ng boss ko yung tungkol sa mga pera. Meron pong picture dito na nag-aayos kami ng pera at kasama po siya. No, nakita na namin din. Sige, pakipas po. Siya yung naka-blue. Apo, putol po kasi yung katawan niya doon sa may blue. Uh, engineer Alcantara. Inamin mo na rin yata na ikaw yan eh, di ba? Nasa picture. N ang, sa nung sa Congress po, po, sabi ko lang po hindi ko po uh, matanda ko san po, hindi ko po inamin po. Alam mo maski wala yung mukha mo, maski kalahati lang, alam mong ikaw yun eh, kung ikaw yun eh. Isa ka pa. Ikaw yun o hindi ikaw? Posible po ako, posibleng hindi po. Hindi ko po kasi ma ano, Your Honor. Posible po ako. Siguro duhin mo na kasi ikaw talaga ikaw talaga 'yan eh. Ay ano, ayan, may relo. Relo mo ba 'yan? Baka po, oh, sige. No. Ikaw na nga talaga, hindi baka. All right. Sige. Kanino yung nasa banda ni Engineer Alcantara? Para kanino yung? Totoo. De, ganito na lang, para kanino yan Tumpok-tumpok, isa, ang... kay Yusek. O kay Congresswoman Kasi Yusek din Congresswoman oh, oh... din ng Kaluokan ba yan? Hindi <coughs> ko ba? po alam, Your Honor Yeah, okay Ikaw na yung mag ano, wag na muna yan uh... Ah yeah yung pong yung tumpok-tumpok parang tumpok. para kanino lahat-lahat yun isa-isa mo na uh, specifically po your honor hindi ko po alam kung kanino yung kay Yusek Mitch po nakita ko lang po, po kasi nakaprint dun sa may gilid ng papel yung, pa, yung pangalan niya at saka po yung mga project title po yun po nakaprint naka, naka po yung pangalan ng ni Yusek Mendes parang lumayo sa job description ha? paano siya nag as congresswoman Ah, bumalik ka si Congresswoman. So, kailan yon? Sabi mo to... Ano po yan eh? Kung di po 2022, 2023 po, Your Honor. Itong ano, in relation to the uh, 355 million na sinasabi mo na uh, kay, kay Senator, Senator Jingoy Estrada, po. Okay. Na-confirm naman yon na talagang as described. Opo. Nakita namin sa GAA. Opo. Na exactong 355, seven projects. No? Yes po. Napakita ko sa'yo. Alam ko pa yung ginawa nyo sa project eh. Meron doon puro kalokohan eh. Ghost. Alam ko po, Your Honor, pumping station po yun. Pumping station, pinantakip sa ghost. Mm. Wow, wow yan eh. Ano? Third star. Sino may ari ng third star? Congressman Beltran. Di ba? po, hindi ko po kilala, Your Honor. Eh kayo nagpapagawa eh. Kayo nag, ang kay Sims. Si Sims lahat ang nag-arrange diyan. Pakita mo nga yung ano, yung seven projects na yon. At least yung tatlo na ongoing. These are all phase 3, no? Sa Pero phase 1 pa lang yung nagsisimula, pero binayaran niyo na eh. Yung phase 3, yung iba. Advance eh. Paano paano nag-advance nang hindi pa nagsisimula yung project? Di ba may project billing? Opo. At yung pinakita ko, yung kay, sino ba ito? Yung after two days, naningil na. Pero hindi nyo binigay after two days. Binigay nyo after what? Four days, five days, six days? Kasi dapat December 18 uh, or December 20 naniningil. Nagahabol ng Pasko. Binayaran nyo uh, December 27. Nakaabot ng New Year. O, oh, paano mangyayari siyang makakapa, maka 46% sa isang proyekto in 18, 19, 20, ilan yun? Nine days? Kaya ba yan? Di ba civil engineer ka? Uh, imposible po. O, oh, imposible. Ba't yung binayaran? Malversation. Um, hindi naman po akong pumirman. Utos na naman ni engineer, Alcantara. Your on. <clears throat> Hindi po naman ako nag-release ng, ng bayad dyan, Your Honor. Wala po akong karapat na magbayad dyan. <laughs> Hindi nga ako nagbabayad, pero team kayo eh. Sino nakapirma? Pakita mo yung mga nakapirma dyan. Sino-sino ba dapat ang pumirma doon sa SWA? Uh, project engineer po. Sino uh, pa? Sino project engineer dyan? RJ, Dumasig. Sabit kayo lahat eh. Meron pa dyan, kulang ng pirma. Nag-release kayo, wala kayong pirma ng dalawa ni engineer. Dapat pag-release ng pera mismo, firmado mo as ade, firmado rin ni, ni si engineer, di ba? O yan. Firman niyo ito eh. Your Honor. O sabi mo, pinort signature mo. Baka Ay, gusto ko. mo ipatong ko yung standard signature mo dyan. Your Honor, alam ko pong hindi ko po firma yan, Your Honor. Alam mo, meron kaming official record na, yung official na firma mo. Pag pinatong oh. ko yan dyan, Suwak na suwak para kasi si Jose Pidal. Opo, oh, Your Honor. Sana po para makita po natin yung totoong pirma ko. Yeah, pero nag-release kayo ng pere. Even assuming hindi mo pirma. In... Procuring entity kayo eh. In... na download na nga sa inyo ng DBM yung pera. Yung LDA po. nagtataka nga ako, bakit ang kontraktor na nagbabayad sa inyo, salit na kayo nagbabayad sa kontraktor? Paano mapupunta yung cash sa office mo at saka sa tambayan nyo? ah uh, si Boss Henry po ang nagre-release ng payment natin. Enough. So yung uh, I'm po. I'm giving you the floor. Uh, hindi ako surrender sa iyo ah. Ako. Kasi magtutuos pa tayo. Sige, ako. center Senator Erwin. Your Honor, uh, baka pwede po. Ay, habol ka pa. Opo, baka pwede pong ano, makikiusap po kung yung sa... Alam mo, magpakatotoo ka na lang. Ako. Ha? Totoo po lahat ng... Totoo po yung sinasabi ko hindi kung ano po eh. yung natatandaan totoo, ko. at totoo, merong hindi eh kayo ko po kasi magsalita ng pangalan kung hindi noon po ako kumpirmado na wala po akong hawak na ebidensya, Your Honor. Yun po ang totoo. Yeah, Naki and eh, nakikiusap po ako, baka pwede pong ma-lift yung content para po makahanap ko lahat ng oh, dapat kong Eto, makuha ng ebidensya. Tatanungin ko iyo, merong uh, grupo ng tao doon sa tambayan. Sige, identify mo ko sino-sino yon Sige po, Your Honor. Nakiplus mo nga yun. Basta kilala ko po. Sa inyo rin galing to eh. Basta kilala ko po. Papangalanan ko po. Kaya nyo, oh. Pareho ba ito ng date noong merong piles of cash doon sa table? Isang uh, date lang yan? Sa tingin ko po, hindi. Kasi po yung bilyaran dyan, Your Honor, na pinaglalaruan po okay. namin. Is color green pa po Sino ang... Sino yung... Ano? Uh, yung nasa foreground, yung nakangiti? Ah, <coughs> uh, kaibigan po namin, si Engineer Humer Villanueva po. Okay. Sino yung nakaputi sa likod niya? Si Lorin. Ah, uh, si ano? Apo. Lorin Cruz. Yes, Your Honor. Yung bagman ni Engineer Yung may-ari po bahay, may ng, ng tambayan? bahay. May-ari ng bahay bagman. Apo. Kasi ewan ko kung bakit malimit mag-donate ng mga sasakyan si Engineer Alcantara. Hindi ko alam kung anong plano, plano niya sa buhay pero marami, marami siyang pinag-donatean pero nakapangalan dito kay Lorraine Cruz. Sabi niya po Ito kasi... Ito yung kanyang bagman eh. Tatakbo daw po siyang congressman. O oh, yun. Okay. Ah, gusto mag-contractor congressman. Hindi ko po. Marami na sila Pero yun po sinasabi niya kasi sa amin. Marami na sila doon? Opo. Okay. Sino yung nasa uh, katabi ni Lorin Cruz? Bernardo, di ba? Ah, si Bas Robert po. Okay. Siya po yung... Robert Bernardo. Opo, opo. po yung nag-appoint. Siya yung nag-appoint nag-appoint nung USEC siya, nung operation, siya yung nag-appoint kay Engineer Alcantara, saka sa'yo. Opo. Okay. At least totoo sinabi mo. Yung sa likod niya, yun na yung si Engineer Alcantara, di ba? Opo, si Boss Henry po. Okay. Sino tong nasa dito banda? Yung naka, medyo naka-blue, light blue. Colorblind ako, blue ba yan? Nasa harapan po. Oo. sa uh, sa siya, siya po yung dating assistant district engineer. Sa... At pangalan? Ano po? Rap, uh, Marcelo po. Yung katabi niya na nakangiti rin yung naka-mask po. Yeah. Hindi, yung katabi niya na naka-dark uh, na uh, Pasensya na po kayo, ang sinabi ko pong Raphael ito Marcelo, harapan po yung katabi ko. Opo, yun po. Ah, okay. Hindi, yung nasa harapan dito. Yung dalawa. Ah, uh, ako po yung ah, ako, ako po yung nasa kanan. Eh sino pa yung uh, matindi pa yung ngiting isa? Yung nasa harapan po. Siya nga po yung si Raphael Lito Marcelo. Sa tabi mo yung nakahalikip-kip na Opo, si Rafaelito dati pong assist ah, assistant yan. Opo. Okay. So, but kayo masaya. nagpicture nagpicture lang po. Parang kasi po hindi ko maalala exactly kung ano pong meron yan pero parang meron pong bagong, get together. Bagong, bagong parte. Mm, bagong partihan, kaya masaya. Parang, parang Parang, ganon. Parang hindi po kasi wala pong pera doon sa table. Hindi, eh. wala na nga na party na nga eh. In,